Mahalaga po sa amin na mapakinggan ang inyong mga kwento, ang inyong mga dasal,
Maayos ko alam mo marami.
at ang inyong mga alalahanin.
Kain na tayo guys.
Ang maipagmalaki ang inyong mga karangalan.
Lagay ko naman na hindi mag-ano, no? Kumain ka na.
Yan.
At tulungan po kayo sa oras ng pangangailangan.
Narinig po ninyo yung panawagan ko po.
Sa ating pagtutulungan, naihahatid natin sa maraming paraan ang inyong mga kwento ng tagumpay at ligaya. At sa pagbabahagi natin ng inyong istorya, nakakahanap po tayo ng linaw at pag-asa.
Laki ng iwa ko dyan, ito mo.
Yan.
<laughs> Laki ng iwa ko dyan eh.
Maanghang, no? Nadurog yung ano sili.
Pero okay na yan.
Kaya sa abot ng ating makakaya, patuloy po tayo
Walang problema. Kasi ako,
Bigay ko yung isa kay ate, no?
upang
sinabi mo na.
Yung buntot.
sa
Oo.
Maya na, pinapakuha ko na lang.
ating mga kwento.
Baka natulog yun eh.
Yan.
Bakit?
A B S C B N News.
Ito, kainin mo to. Diba sa ito?
Ayun na, sa'yo na yan.
Ayaw mo to?
Ayun na, oh.
Sige, sige. Gusto mo to ang ano, isda?
Oh.
Pareho yung ano, no?
Kini ang talk show para sa mga Bisaya, pati sa mga Bisaya The essence of being a Bisdak is a common sense.
Ulam namin, oh.
Mga Bisaya,
Ang alimasag natin,
never give up.
Ang Quanti Online Show mapapanood na sa T V.
may okra. Saka gatang, ano?
Ang tinatawag na mga topic sa isang
Gatang tulingan na malalaki.
May Tagalog subtitles na mapapanood sa Quanti.
Iniwa ko kanina, di ba? Meron lang akong may pasok sa ano ko,
Tagalog.
sa YouTube.
Go substituted.
Ang dami niyo dyan pinamagmamantika, oh.
Hosted by Quanti Melanie Hontiveros Francisco.
Mm. Sarap na, masarap.
Ikaw din si Kuanti. Why, Char Char?
Kami.
One on One. Simula ngayong Sunday, four thirty p m.
Okay, patayin natin, may tumatawag.